Inulan ng batikos sa social media si Mayor Rodrigo Duterte matapos ang kanya umanong rape joke. Pero base sa datos ng Talas Data Intelligence, mas marami pa rin ang positibong tweet tungkol sa alkalde. Umaksyon si Patricia Mangune.
Nag-iinit ngayon ang social media kasunod ng pahayag ni Davao City Mayor Rodrigo Duterte kaugnay ng ginahasang Australian missionary. May mga nawalan ng respeto sa alkalde, habang sabi ng iba, di nila iboboto ang mga nagbibiro tungkol sa rape. Dumepensa naman ang mga supporter ni Duterte na tinatawag ng ilan na Dutertards. Hindi raw magbabago ang isip nila, lalo na ang mga taga Davao na nakaranas ng kanyang pamumuno. Ang ilan, binanatan ang mga umano'y utak noitards o yung mga supporter ng tuwid na daan. May mga nagpalit pa ng profile picture bilang suporta kay Duterte. Sa datos ng Talas, mahigit doble ang itinaas ng mga tweet tungkol kay Duterte nang mag-viral ang video ng kanya umanong rape joke. Pero kahit marami ang bumabatikos, lumalabas na mas marami pa rin ang positibong sentimiento para sa alkalde.
Pero this time,
Ayon naman kay Interaksyon Tech Editor Jing Garcia, patunay lang itong malaki na ang pinagbago at partisipasyon ng netizens ngayong 2016 elections kumpara noong 2013 elections.
pero I'm just, pag nakita mo naman, ilan-ilan lang kayo mga nag-uusap doon, wala pa kayong 1,000. So, that's democracy. That's what we fought for nung 86. So, a few weeks ago, we posted this.
Talamak ang mga away at ilang relasyon pa ang nasisira dahil dito.
Ganun din naman kami. Nire-remind din namin na gusto mo lang magsolicit ng ano, ng mag-elicit ng anger doon sa mga tao na gusto nilang patamaan. Eh, pag medyo manipis ang balat mo, eh, kawawa ka. Ganun ang mangyayari sa'yo. So, actually, doon natin nakikita rin yung breeding ng mga tao. Ang problema nga lang, minsan close friend mo, <laughs> di ba? Minsan kaibigan mo, kay kamag-anak mo. Ngayon nga nakikita natin, nagkakasiraan na eh. So, ang pinaka the best way lang namin ano doon, yung hindi kami ma-involve sa cyber libel.
Mahalaga raw na malaman ang limitasyon para maiwasan ang cyberbullying.
Actually, nakakabuti nga ito sa freedom of expression. Pero siyempre may limitasyon, kaya nga may mga batas. Ang may control niyan, sarili mo. Ikaw ang may control ng page mo, ikaw ang may control ng sinasabi mo, pero wala kang control sa sinasabi ng iba. So anong gagawin mo? Block them.
Bukod sa social media, laman din ng usapan sa kalye ang pahayag ni Duterte. Ang ilan, tumibay daw ang desisyong huwag iboto ang alkalde.
Hindi natin alam ang isip ng mga Australia kung ano yung isip ng government ng Australia kahit pabiro yung sabi niya. Kaya dapat bago siya magbiro, isipin niya muna kung ano yung tama, di ba?
Dapat laging pipiliin niya ang mga salitang dapat niyang sabihin. Hindi ko siya iboboto.
Pero may mga hindi natinag.
Siguro yung sinabi naman niya yun, pabiro lang yun, eh. Suportahan ko pa rin siya dahil kita ko naman yung kakayanan niya na hawakan yung bansa natin.
Duterte pa rin po. Para sa akin okay lang naman yung sinabi niya kasi parang nagbibiro lang naman siya as long as hindi niya naman talaga ginawa yun.
Umaaksyon. Bilang Pilipino, Patricia Mangune, News 5.
Be sure to come back. News 5 Everywhere. Copyright 2016.